Isa na namang Wednesday date ibinahagi ng first couple ngayong gabi. Sweeter as the years go by, habang tumatagal, lalong pinapatamis ang pagsasama, lalo na sa ating first couple na sina PBBM at First Lady Liza. Kung maalala ninyo sa kanilang vlog, napag-alaman na naibahagi ng first couple na naglalaan silang dalawa ng kanilang date night kada Miyerkules na tinatawag nilang Wednesday Date Night.
Yeah, we have date night every Wednesday. We choose a restaurant to eat in. If he's busy, then he cooks, right? <laughs> At home. But mostly we eat out and we try to talk about funny things to lessen the stress.
Kaya heto na nga at naibahagi ni na PBBM at First Lady Liza ang kanilang larawan ng kanilang date night nitong gabi. Mukhang consistent na at hindi na magtatampo nito ang First Lady sa kanyang asawa. Maraming nagtatanong kung ano ang kanilang ulam. Sa picture, mukhang vegetable salad at fried veggies ang diet ng mag-asawa. Marami naman ang natutuwa na kahit papano ay pinapakita ng first couple na mahalaga ang pagkakaroon nila ng oras sa isa't isa. Tunay na role model ang first couple. Thanks for watching. Sa ulit, please like at subscribe!